<clears throat> Kamusta mga kababayan? Ah, diretso sa punto. Okay? <laughs> Ay nako, talaga. Ah, nakakagalit minsan, no? Pero Maynila, ang puso ng Pilipinas, nasa balita na na naman dahil sa isang malaking iskandalo, isang bilyong piso nawawala. At ang mga pangalan, Attorney Marlon Lacson, Joy Asuncion, Jonathan Garzo, Fernan Bermejo, at maging si dating Mayor Honey Lacuna, ah, pinangalanan na ni Yorme Isko Moreno bilang mga magna cum laude sa pagransak ng pondo ng lungsod. Pero totoo ba ang mga akusasyon o political vendetta lang ito? Ngayon ha, aalamin natin ang katotohanan with a mix of wit, facts at konting satire para sa ating mga kababayan sa Pilipinas at sa mga O F W natin sa U S, Canada, Saudi, Japan, Dubai at iba pang sulok ng mundo. Kami ay nagtutuloy-tuloy na maghatid ng mga ganitong kwento para ipaliwanag ang politika sa paraang malinaw, masigla at may sense. Layunin natin ha, maabot ang one hundred thousand subscribers. Kaya mga kababayan sa Quezon City, Davao, Dubai, Toronto at Sydney, i-click ang subscribe button ha, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Kung gusto nyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. Malaking tulong po ito para mapanatili natin ang ganitong klaseng journalism. Ngayong araw, tatalakayin natin ang kontrobersyal na ulat ni Yorme Isko Moreno sa kanyang inaugural State of the City Address noong July one, twenty twenty-five. Sa kanyang speech, ha, inisa-isa niya ang mga empleyado ng Manila City Hall na, na umano'y ha, kumuha ng cash advances na umabot ng bilyong-bilyong piso. Ha, si Attorney Marlon Lacson, ha, di umano, halimbawa ay sinasabing kumuha ng one point six, one hundred sixty-one billion pesos sa loob ng anim na buwan. Anim na buwan, mga kaibigan, that's enough to build a hospital or fix Manila's drainage system. Pero saan napunta ang pera? At bakit si Mayor Honey Lacuna, na dating hinintay natin na magbigay ng maayos na turnover, ay kasama sa mga binabanatan? Oh, okay ha, talagang, pero bago tayo magmalaki ng akusasyon, let's be fair, aalamin natin ang both sides, ang panig ni Yorme at ang panig ng mga inaakusahan. Kaya buckle up dahil ito'y ilang mga minuto na deep dive na puno ng facts, kwento at konting tawa para sa ating mga kababayan sa Hong Kong, Riyadh at New York.
Okay, sa kanyang speech, ha, sinabi ni Yorme Isko Moreno, on a personal note, ano na namang ginawa nyo sa Maynila? Wala na ba kayong konsensya? Okay, diretso ha, matapang at walang paligoy-ligoy. Classic Isko Moreno. Ayon sa kanya, si Attorney Marlon Lacson ha, ang nangunguna sa listahan na may one point one six one billion pesos cash advance mula September twenty twenty-four hanggang Febrero, February twenty twenty-five. Si Joy Asuncion, Jonathan Garzo at Ferdinand Fernan Bermejo naman ay mga empleyado rin na umano'y kasama sa malalaking cash advances. Ano ang pinakamalaking tanong? Bakit hindi ito napansin noon pa? Nasaan ang oversight? Ang masaklap, walang detalyadong ulat kung saan napunta ang pera. Kung totoo ito, parang akyat bahay gang ang dating nasa City Hall, no? Ng City Hall. Pero teka, bago tayo magmalaki, let's ask, legit ba mga dokumento ni Yorme o may halong politika itong mga pahayag? Ayon sa mga ulat, ang Manila City Hall ay may utang na nine hundred fifty million pesos, no, sa waste management companies. At ang cash reserves daw ay halos ubos na. Ha? Uh, so paano napunta ang ganitong sitwasyon ang Maynila? Si Yorme Isko, ha, na dating mayor noong twenty nineteen to twenty twenty-two, ay kilala sa kanyang crisis management skills. Nakasurvive ang Maynila sa COVID nineteen sa ilalim ng kanyang pamumuno. Pero si Mayor Honey Lacuna na humalili sa kanya ang, ay inakusahan ngayon ng mismanagement. Okay, pero seryoso na ha, let's break it down. Ang cash advance system sa gobyerno ay hindi naman illegal. Ginagamit ito para sa emergency expenses o projects. Pero ang one point one six one billion, no, sa loob na anim daw na buwan, that's not pocket change. Saan napunta ito? Mga kontrata, mga suppliers, o baka naman sa mga ghost projects. Para maging patas, tignan natin ang panig ni dating Mayor Honey Lacuna. Sa kanyang farewell speech noong June thirty, twenty twenty-five, sinabi niya na iniwan niya ang Maynila na mas maayos sa na estado. O, sabi niya, maraming proyekto ang naipatupad tulad ng pagpapabuti ng health services at infrastructure. So bakit ngayon siya inaakusahan? O, posible bang ang mga cash advances na ito ay ginamit para sa mga lehitimong projects? Ha? Halimbawa, no? Halimbawa, ang mga job order employees na umabot daw ng one point four billion pesos ang utang sa sahod ay maaaring nagtrabaho sa mga community projects. Pero kung totoo ito, bakit walang malinaw na accounting? Oh, sina Marlon Lacson, Joy Asuncion, Jonathan Garzo at Fernan Bermejo, sino ba sila? Base sa mga ulat, sila ay mga empleyado ng City Hall na may access sa financial transactions. Pero wala pang pampublikong pahayag mula sa kanila. O, parang, parang mga ninja, no, biglang nawawala kapag tinanong. Kung totoo ang mga akusasyon, bakit walang immediate response? O baka naman hindi pa nila kailangan magpaliwanag dahil ongoing pa ang investigasyon.
Si Yorme Isko ay kilala sa kanyang clean-up style, literal at figurative. Nung una siyang naging mayor, nilinis niya ang Divisoria, Quiapo at iba pang lugar sa Maynila. O ngayon, nangako siyang aayusin, no? Ah, ang gulo sa City Hall, mula sa basura hanggang sa finances. Sa kanyang unang araw, hiniling niya kay Vice Mayor Chi Atienza na magdaos ang emergency session para magpasa ng mga ordinansa, no? Bakit nga ba si Isko ang hinintay ng maraming Manileño? Simple, siya yung tipong kayos, ah, ang buong lakas ko. <laughs> Okay, talagang good vibes lang, no? Sa mga kabataan sa Quezon City, Cebu at Davao, si Isko ay parang action star na laging may solusyon. Sa mga O F W sa Dubai, Riyadh at Toronto, siya ang simbolo ng pag-asa ng maayos ang Pilipinas. Okay, kung totoo ang mga akusasyon, ano ang solusyon? Una, kailangan ng transparent na auditing. Pangalawa, kailangan imbestigahan ang cash advance system. Ah, talagang ano, nakaka... Pangatlo, kailangan ng accountability. Kung may nagkamali tulad ng sinasabi ni Yorme, pag mali sila, mali sila. Okay, sa Singapore at Canada, ang financial transparency ay priority. Bakit hindi natin gayahin? Okay? O, para sa mga O F W sa Singapore at Calgary, alam nyo kung gaano kahalaga ang maayos na pamamahala. So ano ang natutunan natin? Si Yorme Isko ay nagbigay ng matapang na akusasyon laban kina Marlon Lacson, Joy Asuncion, Jonathan Garzo, Pe- Fernan Bermejo at dating Mayor Honey Lacuna. Pero habang wala pang konkretong ebidensya, kailangan natin maghintay ng investigasyon. Ang mahalaga, ang Maynila ay kailangan maging maayos, transparent at panatag para sa mga kabataan, para sa mga lolo at lola, at para sa ating mga O F W sa Dubai, London at Los Angeles. Kaya mga kababayan, tulungan natin maabot ang one hundred thousand subscribers. I-click ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan sa Manila, Davao, Riyadh at Singapore. Kung gusto nyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. Malaking tulong ito para sa aming team. Mag-comment rin kayo. Ano ang tingin ninyo sa, um, sa mga akusasyon ni Yorme? Politika ba ito o totoo? Sa huli, ang Maynila ay hindi lang lungsod. Ito ang puso ng Pilipinas. At sa mga kamay ni Yorme Isko Moreno, ah, Vice Mayor Chi Atienza at ng mga Manileño. Ah, tiwala tayo na babalik ang dangal at ningning ng lungsod ng Maynila. Salamat sa panonood mga kababayan at hanggang sa susunod na video, mabuhay ang Maynila, mabuhay ang Pilipinas!